What's up mga idol? For today's video ay magluluto tayo ng sinabaw na paa ng manok. Ayan, hiniwa-hiwa ko na dyan yung papaya. Ayan, yung mga pangsahog natin. Lahat na ng klase ng pangsahog na meron tayo, nilagay na natin dyan. Tapos siyempre, ayan. Pasensya na kayo kung nakaubad tayo dyan, masyadong mainit eh. Kaya ubad-ubad muna tayo. Tapos siyempre, lagay na natin yung ice candy. Ice candy, ano pala. Mantika na naninigas. Sana all naninigas. Tapos ayan na, siyempre, tutunawin muna natin yung ice candy. Ay, ice candy. Mantika pala, mantika. Tapos yan, nilagay na natin yung bawang para di tayo dapuan ng aswang. Yan, mikos-mikos na. Tapos sunod na siyempre yung bombay. Ay, bombay. Sibuyas pala yan. Lagay na natin yung sibuyas na pula. Yan na, yan na. Tapos siyempre, ano yan, ano yan. Puro kamay na yan, insan na. Ayan na, nilagay na natin yung ginger, ginger, sana all ginger. Tapos yan, yan na, yan na. Nilagay na natin siyempre yung siling mahaba na green. Yan. Tapos yung paa ng manok, mga insan, paa na lang ang meron tayo. Nakalipad yung katawan, kaya paa na lang muna. Meron pang dilaw-dilaw yan, insan, pero masarap yan. Yung dilaw-dilaw na yan, tatanggalin natin yan kapag lumambot na. Yan, yung kakain na niyan, yung tatanggal. Tapos yan, halo-halo na yan, insan, halo-halo na. Ayan na, tapos siyempre nilagyan natin ng isang container na tubig. <laughs> At tapos yan, tinakpan natin.
Mamaya na, after 15 minutes o 10 minutes para lumambot na lumambot talaga yung paa.
Ayun, tapos ayan na, kumulo na nga mga insan. Kumulo na yung paa.
Sana all.
Ayan, nilagyan natin ng papaya siyempre para medyo manamis-namis lagyan natin. Ayun na, natapon na yung iba. Natapon na yung ibang papaya. Tapos siyempre yung pangpalasa natin, baka naman magic sarap. Siyempre, lagyan na natin ng pangpadulas. Ayan na, ayan na. Siyempre, okra, saluyot. Kung ano-ano na naman yung iniisip nyo. Pangpadulas, ibig sabihin para masarap kainin. Tapos yan, napuno na. Ayan na. Tapos yan, siyempre, lagay na natin yung takip. Ayan na, gamitan natin ng mahiwagang electric pan. Yan, mano-manong electric pan yan, mga insan. Tapos yan, siyempre kumulo na naman. Siguro ititikman na natin yan. Masarap ba yan? Masarap. Sige nga, sige nga, sige nga, sige nga.
Sarap. Sana all.
Tapos ito na, namutol na din tayo dyan ng dahon ng saging. Yan, dyan natin ilalagay.
Buti na lang merong saging dyan. Shoutout sa may-ari ng saging na yan.
Sana all.
Tapos siyempre tinanggal na natin yan sa pagkaluto at sinali na natin yung sabaw mga insan. Tapos ayan na, nilagay na natin lahat dyan.
Sana all.
Bahala na kayo magtanggal niyang kulay dilaw. <laughs> Pero masarap yan, sigurado ako. Masasarapan kayo dyan mga insan. Siyempre hindi natin yan kakainin ng tayo lang. Siyempre bago natin kainin yan, dasalan muna natin para bigyan tayo ng biyaya araw-araw. Tapos ayan na, kain na na, kamay-kamay na yan mga insan. Siyempre, share your blessing, kaya nagyaya tayo dyan. Tapos ayan na, kamay-kamay na muna, tapusin lang muna namin to, kainan na muna, enjoyin muna namin to.
Ito yung sabaw, oh. Lagyan natin yung sabaw.
Mga idol, papalo naman ng page at pa-share na din ang video kung nagustuhan nyo. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.